Daniel Padilla, inokray nga ng mga netizens sa bago nitong haircut. Aniya pa ng netizens, mukha daw itong tomboy. Hindi nga nakaligtas sa pang-okray ng mga netizens ang bagong haircut ng kapamilya actor na si Daniel Padilla. Unang iflinex nga ni Daniel Padilla ang kanyang bagong haircut sa kasal nga ng kanyang kaibigan si Robi Domingo. Ikinasal nga si Robi Domingo nitong Sabado, January 6 sa kanyang longtime girlfriend at fiancé na si Mikey Pineda. Star-studded naman nga ang nangyaring kasalan kina Robi Domingo dahil ginanap ito sa San Isidro Labrador Church sa Pulilan, Bulacan. Kasama nga sa dumalo sa nasabing kasal ay si Daniel Padilla, maging ang ex-girlfriend nito na si Kathryn Bernardo na isa nga sa mga naging bridesmaid ni Mikey. Kahit nga hindi bahagi ng entourage ay agaw atensyon pa nga si Daniel Padilla, lalo na't hindi nga ito lumalayo kay Kathryn Bernardo. Ngunit bukod pa nga dito, umagaw nga ng atensyon mula sa mga netizens ang bagong gupit nga ni Daniel Padilla. Marami kasi sa mga netizens ang nagsabing nagmukha raw tomboy si Daniel Padilla dahil nga sa bagong gupit nito. Ilan pa nga sa mga netizens ang nagkomento na dahil sa bagong gupit nga ni Daniel Padilla ay naging ka-look-alike o kahawig na nga nito ang international singer na si Jake Zyrus o mas kilala noon bilang Charice Pempengco. May ilan ding mga netizens ang nagsabing parang contestant di umano si Daniel Padilla sa segment noon ng It's Showtime na That's My Tomboy dahil daw sa bago nitong gupit. Narito nga ang ilan sa komento ng mga netizens. Anila, "That's my tomboy, ha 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 ha. I've been telling my friends Jake Zyrus and Daniel Padilla look the same. Jake Zyrus 2.0. Kala ko That's My Tomboy ng It's Showtime. Kala ko po si Jake Zyrus, sorry po. I totally agree, looks like Charice. But I do hope he sincerely makes an effort and amends things for what has happened." Matatandaan nga na pinagpiestahan sa social media ang pangalan nga ni Daniel Padilla matapos nga nangyaring hiwalayan nila ng kanyang longtime girlfriend na si Kathryn Bernardo. At madawit dito ang pangalan nga ng aktres na si Andrea Brillantes. Hanggang ngayon nga ay wala pa ring opisyal na pahayag si Daniel Padilla tungkol nga sa nangyaring hiwalayan nila ni Kathryn Bernardo na nangyari nga ang kumpirmasyon noong November 30 nakaraang taon. Samantala, iniisyu nga ng mga netizens ngayon na tila nagkabalikan na di umano ang KathNiel o si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo.
Dahil mapapansin sa mga kumakalat na litrato at video na kuha mismo sa kasal ni Robi Domingo ay tila nga nagiging sweet umano ang dalawa sa isa't isa. Hindi nga ito ang unang pagkakataon na pinagdudahan ng mga netizens ang dalawa na posible nang nagkabalikan. Kung babalikan nga, inakala rin ng mga netizens na nagkabalikan ang dalawa dahil nga sa mga nangyaring event pagkatapos nga ng first public appearance nila matapos ang anunsyo ng kanilang hiwalayan noon November 30 nakaraang taon. Sa ginanap na ABS-CBN Christmas Special, makikita nga ang pagiging sweet nila at tila close pa nga sa isa't isa. Gayunpaman, tinuldukan agad ito ni Kathryn Bernardo matapos niya mag-post sa kanyang Instagram account na may caption na "No looking back, only moving forward." Na kung saan nagpapahiwatig nga ito na wala na di umanong pag-asang magkabalikan pa sila ni Daniel Padilla. Hanggang sa ngayon, di alam ng mga netizens ang tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan. Kung may involved ba na third party o dawit ba talaga si Andre Brillantes dito.